So guys, na-check ko na yung reservoir ng fluid saka yung sensor. Okay naman, may ilaw pa rin yung sa ABS. Ayun. Dito, si-checkin ko dito sa gulong kung baka may putol yung sensor niya. So, para ma-check natin yung loob ng ano. Kaya hindi na natin babaklasin yung gulong. Eh, pihitin na lang natin itong manubela para pakaliwa, para makita natin yung sensor. Yan. So, ayan guys. Napihit ko na yung gulong. At tingnan natin yung sensor. Ilawan natin, medyo madilim. Ito na lang, mayroon akong ilaw mula kay TikTok. Yan sa emergency light. May dalawang ilaw. Tapos mayroon ilaw dito sa gilid. May mga saksakan ng mga ilaw yan sa baba. Promote ko rin muna ito. <laughs> Pailawin natin. Ano ba? Yan, napakalakas. Guys, napakalakas ng ilaw nito. Yan. Silipin natin yung ABS, yung sensor. So, ito ang linya ng fluid. Tapos, ito ang linya ng sensor. So, ayan. Wala namang putol. Walang putol. Pihitin natin pa kabila naman na makita sa likod. Duda ako baka pudpud ng dispat nito.
Kanan naman para makita natin yung likod. Okay, sagad na. Ayan. Okay naman. Sensor. Ito naman, wala namang putol yung sensor ng ABS. Okay. So, checkin din natin yung nasa right side. Ito, left side pa lang itong chine-check. Checkin din natin doon sa right side.